Yun! Bok's Lomi, mga pansit, mga pares. Ayun, oh. Dito na tayo sa Bisaya ng Sagay. Oh. Yun, dito na tayo. Ayun, hindi tayo susuot na din ngayon mga kabayan, kay kabayang Bok's Lomi House. Oh. Ito mga kabayan, yung pinakita ko sa inyo dating Bok's Pares. Kaya sila yung nag-ano na, talagang nag-level up na. Oh, marami na mga pagkain din ng ano, paano ga naman eh. Ari mga garin luto ni kayang-kayang lutuin na rin ating kabayang Aris, kabayang Box, kabayang Vincent Amante, Conti.
Yes, sir.
Eh, yung eskwela ko dati. Kaya rin sadyang chef, mga kabayan. Kaya makakaasa kayong ang mga pagkain din siguradong panalo-panalo sarap. Nakakatuwa din eh, mga kabayan. Eh, dati pares lamang nilalantakan ko din eh, nung nandun pa sa may katabing yon. Eh, ngayon pagkakadami pagkain na mapapamilya. Ako, eh, pampamilya talaga. Pwedeng isama inyo yung mga pamilya din eh. Oh, may pansit, may mga chaming gayan, pares, lomi, sisler, silog. Oh, ito na yun ah. Tapos ito, kamumura. Oh, titingnan natin mamaya kung anong ma-order din eh. Para masarap yung tokwat baboy na yon. Oh, yan. Ay, sarap yun. Ay, meron pork sisig. May lumpiang Shanghai. May sizzling chicken. Ayos. Siguro yung isang tokwat baboy. Isang pares overload. Siyempre, eh, paborito ko din yun eh. Pares overload. At saka ang inay daw ay ang gusto ay ring sizzling chicken na rin. Kabayan. Ayun na lang ang aming ano, aming kabayan Bok, yun na lang aming lalantakan din eh, matimusan.
Okay, sir.
Ayun. Ayos. Oh, yan. Nakita nyo ba may mga jumbo lomi din eh, overload. Are, garni talaga kabayan ng itsura pag isinerve ninyo.
Ganyan, sir.
Are ang expectation at reality.
Yes. Nako, nagugulat.
<laughs> 190. Pang ilang tao, are? Are kay kaya lantakan ng isa.
Pag malakas kumain, good for sharing.
Good for sharing.
Oo, pag malakas na kumain ha. Pag may na kumain, tatlo.
Oh. Ah, abay mura. Sige, pagka pinagtatlohan ninyo, are, 190 lang.
<laughs>
Oh, ay are mga toppings. O mga kabayan, egg, fried siomai, lechong kawali, Shanghai, homemade kikiam.
Homemade kikiam. Ay, dudo kay masarap pa rin kaysa sa mga kikiam na nabibili lang sa ano. Pork liver. Yo, ang pinakamasarap, pork liver. Paborito ko sa lomi. Pupor, chicharon. Ayos. Eh, are, sigurado are kay Chef Bok na mismong recipe are. Are kanyang crispy fried chicken in basket. In a basket. 190 din. Are, templado mo na mismo, kabayan. Awa, may gravy din.
Ay, nag-gravy na yan.
Only gravy pa.
Oo.
Pwedeng isabaw sa kanin.
Oo, nako. Okay lang.
<laughs> Ayan rin chicken are. Anong parte ng manok are?
Quarter lang yan, 6 na piraso na kwan.
Leg quarter.
Na, oo, like quarter.
6 na piraso.
Pero, yung 6 na, oh, chop na yun.
Chop. Aba, ay ayos.
6 na piraso.
Ayun, mga kabayan, ang inyong maasahang pagkain din sa Bok's Lomi. Ayun. Ayan, no? Ay, napakaaliwalas naman at maganda rin ang lugar. Rin kanilang place din sa Bok's Lomi. Ayan nga, sabi ko sa inyo, meron din mga lamesa doon sa labas. At yung katapat lang nitong Eternal Gardens din sa Barangay Balagtas, Batangas City. Yun. Dati, yun yung Box Special Loming yun. Dati yun yung parisan niya. Yun yung aking pinakita sa inyo dati. Ayun. Oh, ng sizzling chicken.
Malaki pala.
Yun.
O, sabi ko nga sa'yo, malaki lasa ko yan.
Sarap. Tsura pa lang.
Kainit.
At ito naman ang ating Pares Overload.
Pares.
Ayun. Ayun. Oh, nasbok, nasbok. At tokwat baboy. Marami pala yung tokwat baboy na yun. Magkano ito yung tokwat baboy na kare? 120 lang are. Oo naman. 120. Tapos areng Pares Overload ay 199. Oo. Tapos areng sizzling chicken ay 169. O siya lang tayo mga kabayan. Oh. Oo. Tato, kaya alis muna. Bibili lang ako ng beer. <laughs> Joke lang. Mga kabayan, lanta ka na naman. Kabayan Pretty, akin na ang cellphone. Come on, akin na ang cellphone. Na, yo. Kain na uli. O, kakain na uli tayo. Yan ang inyong gustong sizzling chicken. Oh. Madami pala yan eh. Kamura. Mura, mura ang pagkain.
Kutsara.
Tulad na rin tokwat baboy 120 ka lang, are.
Pantatlo na ari eh.
Sigurado ka?
Oo.
<laughs> Oo nga eh. Oh. Mga kabayan, oh.
Yan ang mabilis sa amin. Papunta may pulutan na.
Oo, tokwat baboy ay 120 eh.
Pulutan. Ay lalo pag halos ganyan din ang sisig namin.
Pagkakamura. Oo.
Pero may 130, may rice na.
Ah, grabe. Mura mga kabayan ha. Alam na. Kung sa susunod sa'yo, ano pa gusto lumantak na sulit at mura, ay sigurado masarap.
Tapos ang Shanghai, 110, 15 piraso.
110.
Oo.
Aba, ikaw mura, kabayan. Kaya ating titimusan. Lantakan na ito.
Wala.
Ay, ako, tsara.
Wala ko.
Hindi na ako babawas sa kanin.
Okay na na.
Ngayon, ang kanilang overload pares.
Hmm?
Pares overload. Nene kay Bok's Lomi House. Bok's Lomi House sa pangalan. Ayan, Bok's Lomi House. Oh. Bok's Lomi House, pero maraming mga mapapagpili ang pagkain. Yan, tulad nitong ang ano, overload pares na ito. Oh, at tunay naman may mga chicharon bulaklak na kakarnet, may mga pupur at eklog. Oh. Oh. Ay siya, ay mamili na kayo din eh. Oh. Mga gatil-gatil lang baka, ay naku po eh. Ari ang panalo, sarap. Ayan. Dini ako sa pares muna. Dini. Dini tayo sa pares, mga kabayan. Sauce.
Ang dami rin ng ano.
Ayun pa rin ang lasa ng pares mula nung aking i-vlog ko ito.
Overload.
Yung yun pa rin ang lasa. Masarap.
May masarap.
So, regular pares.
Sa ito, mga kabayan, ang tokwat baboy.
Tapos, take out.
Ay pagkakamura eh.
Pares na regular, okay.
Ito na yung napakamura ng tokwat baboy na rin.
Nandito yung kay Mami Medi.
Ayan, sarap ng style ng soup.
Kala ko dito.
Meron ba?
Isang regular pares,
Kabila.
Kabila.
dine-in. Isang regular pares, dine-in.
Kabila natin ham.
Ikasama yung jumbo lomi. At saka isang regular pa rin pares, take out yun na, take out. Isang regular pares, pwede na yan reserve, pwede na reserve yung regular na pares. May take out tayong jumbo lomi at saka isang regular pares din.
Yung alam ko magpo-pork egg.
Eh.
Isang tao lang yan, isang tao.
Sizzling chicken.
Dati rin tikman mo. Oh, sabaw pa lang. Oh. Go.
Ba't walang sisiw ni? Sisiw.
Ang init. Ang init, ang init, ang init. Sarap din ang sizzling chicken. Sarap ba, inay? Sarap. Sizzling chicken, masarap, inay. Yung makausap ang inay eh.
Masarap. Ang init.
Sarap daw. Bayan pwede, ano yan? Yung kinakain. Sizzling chicken.
Chicken.
Ha? Sarap ba na? Bebe, sarap.
Pwede. Parang bulalo.
Sabaw. Mainit, mainit. Mainit. Yummy, yummy, yummy.
Sabaw pa lang ay ano, may lasa na. Yummy. Wait na, wait. Pataasin ko na lang.
Itong tinatawag na ano, pagkain sa maulang panahon.
Ay, talaga. Nagpaulan eh. <laughs> Ito.
Chicharong bulaklak sa Pares Overload. Oh, tunay na. Sarap.
Oh, go.
Sabi sa inyo mga kabayan, napakamura na rin ano, tokwat baboy na are, 120, 120. Ah, alam mo, yung mga magbabarik diyan, alam na ko sa bibili ng pulutan. Yun nga lang, hindi na pwede magbarik din eh.
Ano
Pero pulutan, pwede kayong bumili.
Pulutan lang.
Eh, panalo.
gustong gusto mo? Ano gustong gusto ni Mamo?
Yung kamura.
No. Ano gustong gusto ni Mama luto?
Oh, nay.
Ano? Tokwat baboy.
Sarap. Pati yung ano, chicharong bulaklak din eh. Meron din pala rin mga chicharong kawali. Lechong kawali. Yung overload. Sarap.
Di nila rin mga kabayan sa Bok's Lomi. Ano yung sa Barangay Balagtas, Batangas City, katapat lang ng Eternal Gardens. Napakadaling hanapin. Saka yung kita yung dinaanan namin, kami galing Lipa. Hindi kayo maliligaw. Sulit yung ano, yung presyo ng pagkain dahil masarap, madaming serving. Ano?